Good morning po mga kalaki. Magandang alas onse po ng umaga ngayon. At syempre po, ngayon pong uh, third day po namin dito sa sa Aurora. Uh, sa mga gusto pong pumunta dito sa Aurora, uh, dito po sa Dingalan, eh dito po kayo pumunta sa Sentierra Farm. Napakaganda po rito mga kalaki. Napakaganda ng serbisyo. Talagang makikita mo yung mga bundok, talagang adventure. May experience mo. Ito yung turning point nila. Pwede kayong mag-park dito tapos maglalakad kayo papunta doon sa kung saan mag-i-stay kayo ng mga hotel room nyo, mga kubo, tas may swimming pool doon. Ayun po, makikita nyo yung daan na yan, papaakyat po sa bundok, mga siguro mga fifteen minutes, pero ihahatid kayo ng, ng off-road na yan. Ayan, yung off-road truck na yan, ihahatid kayo doon. Talagang maganda, may free wifi sila ron. Ang ganda, may free breakfast pagka kinuha nyo yung uh, promo nila. Ayan, welcome to Sentierra Farm. At yun po yung highway dun manggagaling. Tapos walking distance lang din yung beach. Talagang napakaganda mga kalaki. Okay, magandang <clears throat> araw po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga. At syempre po, mamimigay na po ako ng mga lucky numbers ngayon. Ngayong araw po na ito mga kalaki. Kaya ihanda nyo na po mga listahan nyo. At syempre po sa mga hindi pa po nananalo dyan, abay, tumutok na rito. Lipat na kayo rito sa vlog namin dahil ang mga lucky numbers namin, everyday po tayo mga kalaki na nakakapagpanalo po ng mga Uh, lucky numbers natin. Okay, sa mga ready na po dyan, nakunin ang mga numbers namin, abay sabay-sabay na tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po umpisan po natin sa abroad ng ten-digit lucky numbers ay number twenty-nine, number thirty-eight, number fifty-seven, number sixty-one, number thirty-three, number twenty-four, number thirty-eight, number nineteen, number fifty-two at number forty. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers. Number eighteen, number five, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-four, number ten, number nineteen at number twenty-two. At syempre po, lipat na po tayo sa seven-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number fourteen, number twenty-six, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, number six at number two. At syempre po mga kalaki, isunod natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito po mga kalaki ang number three, number five, number twenty-two, number twenty-four, number fourteen at number sixteen. At syempre po mga kalaki, isunod natin ang three D, ang six-digit lucky number zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number six, number four, number seven, number seven, number nine at number one. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na rin po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad namin ay number thirty-one, number thirty-three, number thirty-five, number twenty-four, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga six, forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. At ibibigay ko yan sa inyo mga sandali lang mga kalaki. Pero bago yan, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook para makatanggap kayo ng mga lucky numbers na mga legit po araw-araw. Uh, hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers. Libre po yan sa messenger nyo mga kalaki. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. At sa mga, pwede mo yan tayaan sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, sa National, sa abroad, pwede po mga kalaki, tututukan kita sa loob ng three months. Kaya kung interesado ka na magpa-member sa amin sa private consultation, abay, magpa-member ka na para sa ganon, maalagaan kita mga kalaki. At ang maganda nito, ngayon pong third week po ng April ay mga kalaki, bibigyan po kita ng discount para po makasali ka sa private consultation at aalagaan kita sa loob ng three months mga kalaki. Di ba malay mo naman, isa ka sa mapanalo namin ng five digit o kaya ng milyon, di ba? Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko, usap tayo at make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. At syempre po, maraming salamat po sa Senchera Farm. Ayan po mga kalaki, punta po kayo dito sa Dingalan, Aurora. Dito po sa Barangay Matawe, talagang sa lahat mga gusto mag-get away dyan, mag-relax, yung wala masyadong tao sa syudad. Dito po kayo sa Senchera Farm. Napakaganda po ng ako, ng mga accommodate nila rito at napaka-hospitality ng mga tao. Okay mga kalaki, ayan nakita nyo ang daming mga buko. Meron pa sila ritong pa-welcome na buko fresh. Tuturuan ka pa nila gumawa ng straw na buko kasi bawal ang straw rito. Okay mga kalaki, at syempre po, uh, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, three days po inaalagaan bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, ito na po mga six digit lucky numbers. Kunin mo na para sa Pilipinas kalaki. six forty-two, number sixteen, number thirty-three, number twenty, number twenty-eight, number five, at number eleven. Ayan po mga kalaki, ang six forty-two. Ito naman po ang six forty-five, number seventeen, number twenty-one, number thirty-eight, number forty-one, number twelve, at number three. At ito naman po ang six forty-nine, number forty-three, number twenty-two, two, number thirty, number thirty-five, number sixteen, at number ten. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number nineteen, number twenty-seven, number thirty-four, number fifteen, number eight, at number thirty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ayan po yung likod nila. Marami pa pong papaya nako. Pwede kayo dyan humingi ng papaya. <laughs> Libre yan mga kalaki. Ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Number thirty-four, number thirty-nine, number three, number thirteen, number seventeen, at number fifty-two. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas onse po ng umaga, takbo na po sa mga suki ng outlet at make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. Okay? Siyempre ito na po, paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout ko lang po yung mga mabait na mga na mga lucky followers natin dyan na nag-assist sa atin sila. At mga nakilala natin mga kaibigan, si Ma'am Ye, hello po. Si Ma'am Ai, ayan po. At syempre po ang mabait na owner po nito, si Kuya Albert, hello po. At saka si Ma'am Zen. Hello po mga kalakit, sa mga staff niya, shoutout po sa inyo. Sa mga followers ko po dito sa Aurora Dingalan, mga nagpa-picture kahapon, maraming maraming salamat po. At syempre po, shoutout po yung mga tricycle driver naman po dyan sa Gabaldon, Nueva Ecija. Ayan po, dumaan po kasi ako dyan nung nakaraan. Nagsha-shoutout po sila ngayon. Sabi nila, sir, i-message ka namin, shoutout mo kami. Ito na po mga kalaki, sila Kuya Renante, sila Ate uh, Lolit, at sila Ma'am Christy. Hello po sa inyo dyan sa mga followers natin dyan sa Gabaldon. Shoutout po sa inyo. Mananalo tayo, Gabaldon at Dingalan Aurora. Good luck mga kalaki. At gusto ko palarin ka ngayong araw na to. Tayaan mo na yan na lunch na tayo.